R M N Network News.
Ang P D E A nagkasa ng simultaneous random drug test sa mga P U V drivers sa Western Visayas para po masiguro ang kaligtasan ng mga pasahero sa Undas. Ang lima nagpositibo. Kuha tayo ng update mula kay Idol Joshua Kenneth Anas ng I F M Roxas.
R M N Live Report.
Nagkasa ng simultaneous random drug testing sa mga public utility vehicles o P U V drivers ang Philippine Drug Enforcement Agency sa iba't ibang public transport terminals sa buong Western Visayas. Ayon kay P D E A six Director Romel Torres, layunin nitong masiguro ang kaligtasan ng mga pasahero na inaasahang dadagsa sa nalalapit na undas. Naging katuwang ng ahensya sa naturang aktibidad ang Philippine National Police, Land Transportation Office, Highway Patrol Group at local government units. Sa Roxas City, ikinasa ang naturang aktibidad sa Roxas City Integrated Transport Terminal. Kinumpirma naman ng opisyal na batay sa kanilang inisyal na nakalap na datos sa iba't ibang probinsya sa rehiyon, lima na ang nagpositibo sa naturang testing kung saan apat dito ay naitala sa lalawigan ng Antique at isa naman sa Aklan. Ipinasiguro naman ng ahensya sa publiko na nakatutok sila sa pagsiguro na magiging ligtas ang biyahe ng mga dadagsang pasahero para sa nalalapit na undas. Kasama mo sa R M N, D Y V R at I F M Roxas para sa Alaala twenty twenty-five Special Coverage. Idol Joshua Kenneth Anas, TatakRMN.
Alaala twenty twenty-five R M N News Special Coverage.